Alam mo ba na mayroon palang malakas na bertud o gamit ang iyong makukuha sa rumaragasang baha? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang isang natatanging gamit o bertud na magbibigay sa iyo ng pambihirang lakas na tanging sa rumaragasang baha mo lamang makukuha. Isang mapagpalang araw muli mga ka-Best TV. Isa na namang agimat, mutya at bertud ng kalakasan ang ating pag-uusapan ngayon. Alam mo na ba na mayroon din palang bertud o gamit para sa pambihirang lakas ang tanging makukuha mo lamang sa rumaragasang baha? Ang Pilipinas ay literal na daanan ng maraming bagyo at mga kalamidad dahil nga sa geographic location ng ating bansa. Kaya naman madalas ang pag-ulan dito at nagdudulot nga ng pagbaha na isa sa nagiging kalbaryo ng ating mga kababayang naninirahan sa mga mabababang lugar. Ang baha na resulta ng malakas na pag-ulan o matagalang bugso nito. Ang baha na kinatatakutan ng lahat sapagkat walang sinasanto ang bawat daanan nito ay masisira. Kaya sa panahon ng tag-ulan ay mainam na maglagi na lamang tayo sa mas mataas na lugar para sa ating kaligtasan. Subalit pinaniniwalaang sa bahang ito makakamit ang isang bertud o gamit na nagtataglay pala ng pambihirang lakas. Papaano nga ba ito makukuha? Ayon sa mga matatandang antingero, sa oras daw na umulan ng malakas ay kumuha ka ng isang maliit na sisidlan na mayroong takip at mag-abang sa ilog o sapa. Subalit dahil malakas ang bugso ng tubig sa mga ilog, ay mas mainam na humanap na lamang kayo ng mga maliliit na daanan ng tubig baha at huwag sugurin o salubungin ang baha. Doble ingat ang kinakailangan dito sapagkat lubhang malakas ang agos ng tubig lalo na kapag unang bugso ng ulan. Gamit ang munting sisidlan ay sumalok ng tubig buhat sa ulo ng baha o sa unang tubig ng rumaragasang baha.
Pagkatapos, ito ay takpang mabuti at agad ding lumisan. Itali ito sa inyong bewang bilang bertud at gamit. Sa tulong ng tubig na ito ay magagawa mong mabuhat ang mga bagay na hindi mo nagawang makaya noong wala ka pang bertud na ito, na madalas nga ay advisable sa mga gym goers. Ang lakas at bugso ng tubig baha ay mapapasa iyo sa tulong ng bertud o gamit na ito. Subalit laging tandaan na huwag na huwag itong gamitin sa masama upang hindi ka malasin sa buhay. Hindi rin naman masama ang magkaroon ng mga gamit at bertud o anting-anting. Subalit palaging tatandaan, ang pananalig at pananampalataya pa rin sa Diyos ang higit na mas makapangyarihan. Napakalakas na mutya, buhat raw sa palos. Papaano nga ba makukuha? Sulit nga ba ang pagtataglay mo ng bertud na ito? At ating kilalanin ang taong nagtatangan raw nito. Ano nga ba ang palos? Ang palos o igat o eel sa Ingles ay isang uri ng mahaba at madulas na isda na maaaring mabuhay sa tubig alat man o sa tubig tabang. Ang isdang palos ay kabilang sa order ng mga Anguilliformes na mayroong mahigit sa 800 klase o species. Maraming klase ng palos, gaya nga ng electric eel, spiny eel, o ang pangkaraniwang palos na madalas nating mahuli sa mga lawa, ilog, palayan o tubigan o kaya naman ay mga lugar na kadalasang maputik. Ang palos din ay humahaba ng mula nga sa 5 sentimetro hanggang sa 4 na metro at maaaring tumimbang hanggang sa 25 kilo. Madalas ang mga palos ay lumalabas lamang kung gabi at nagkukubli naman sa mga putik o bato sa umaga, kung kaya napakabihira lamang makakita nito. At batid mo ba kung papaano ang life cycle ng mga palos? Nagsisimula rin sila sa mga itlog. Pagkatapos ay magiging isang animoy silag na uod na didikit sa mga mamasamasang pader o kaya ay bato. Kasunod nito, sila ay magta-transform na sa pagiging silag na munting palos bago lubusang maging isang matured na igat. At dahil mabilis gumalaw ang mga palos, idagdag pa nga ang madulas nitong pangangatawan, napaka-challenging ng paghuhuli ng mga isdang ito.
At ayon nga sa mga matatandang paniniwala, ang isdang ito na kung tawagin nga ay palos ay nagtataglay din pala ng isang mahusay na mutya. Isang bato na makukuha mo lamang sa katawan ng isang palos. Kung ito ay mapasakamay mo, tiyak na napakahusay mo na sa takasan o hindi ka agad-agad madadakip. Kahit pa nga, 10 o higit pa ang pumigil sa iyo. Kung aalisin mo lamang ang iyong suot na damit, ay tiyak hindi ka nila mahahawakan at mapipigilan dahil sa dulas at liksi mong taglay. Subalit hindi lahat ay pinapalad makakuha nito. Kung suswertehin ka lamang o ipagkakaloob ito sa iyo ng kalikasan. Pawang ang mga matatandang palos lamang ang nagtataglay ng bertud na ito o ang mutya ng palos. Isa nga si Leonardo Manicio sa pinaniniwalaang nagtatangan ng agimat o bertud na ito na mutya ng palos, na mas kilala nga natin bilang Sinardong Putik, na kahit ilang beses na ngang mahuli ay nagawa pa ring makatakas. Ikaw, nakakita ka na ba ng antingero na may hawak o may tangan ng bertud o mutya ng palos? At nais mo rin bang makasumpong nito? Saan mo naman ito balak gamitin? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang